Matapos ang event sa Davao, tumungo naman sa Siargao si Pangulong Bongbong Marcos. Doon, namahagi muli siya ng bigas. Ang detalye sa live na pagbabalita ni Reiniel Pawid. Reiniel, smuggled ba ulit itong bigas na ipinamahagi ni PBBM dyan? Gaano karami at sino-sino ang naging beneficiaries?
Cheryl, nasa 2,265 na bigas nga yung ipinamahagi dito sa Siargao ni Pangulong Bongbong Marcos. At tama ka, no, ito pa rin ay mga smuggled na bigas. Ito yung mga nakumpiska doon sa Zamboanga City. Bahagi ito ng 42,000 na sako ng bigas na ipamamahagi naman sa mga kababayan natin na hikahos nga sa buhay o yung bahagi ng 4Ps. So Cheryl, ngayon ay naipamahagi na nga yung mga bigas at inaasahan naman na kasabay nga ng pamamahagi ng bigas ay magkakaroon yan ng second tranche o yung pangalawang bugso niyan at inaayos naman na ito ng lokal na pamahalaan. Cheryl.
Reiniel, kasabay ng rice distribution, inilunsad din dyan yung Walang Gutom 2027 Food Stamp Program. Ano ang detalye ng programang ito at sino-sino rin ang beneficiaries?
Cheryl, yung Walang Gutom 2027 Food Stamp Program, ito yung programa o yung aktibidad ng DSWD na inilunsad noong Hulyo ngayong taon para naman ito sa ating mga kababayan na matugunan yung sagot sa gutom. No? Bukod dyan ay tinitignan din nito yung nutrition naman, nutrition status ng ating mga kababayan, partikular na yung mga pregnant women o yung mga buntis, lactating women, pati na yung mga miyembro ng pamilya na malnourished. Ito nga, sa pamamagitan ng e-vouchers na ipamamahagi dito sa ating mga kababayan, may 3,000 peso worth na laman yung mga e-voucher at may partner na store o grocery shop yung pamahalaan at doon nga nila kukunin yung 3,000 worth ng pagkain. Cheryl, nililinaw ng DSWD na meron din sistema sa pagkuha ng pagkain. Yung mga pagkain nga ay nakapasok lamang doon sa tinatawag nilang triangle of food. Ito yung mga masusustansya, no? So para hindi umano maabuso ay hindi naman na or non-withdrawable itong e-vouchers na ito. So direkta kukunin nila sa mga partnered grocery store yung mga nutritional na pagkain. Cheryl.
Ano ang susunod na agenda ng Pangulo, Reiniel?
Cheryl, nakatakdang lumipad ngayon yung Pangulo pa Dinagat Island upang mamigay ulit noong mga bigas, no? Kabahagi pa rin ito ng mga smuggled na bigas na nakuha nga doon sa Zamboanga City. Cheryl, sa pakikipag-usap natin sa Pangulo, kani-kanina lang, no, 10 minutes ago, may isang importanteng topic o issue siya na nabuksan. Ito nga Yung doon sa pinag-aagawang teritoryo doon sa West Philippine Sea, yung pagputol ng barrier ng gobyerno ng Pilipinas. Sabi niya, hindi tayo naghihimok o naghahamok ng anumang gulo, bagkus pinaninindigan lang natin yung ating maritime rights o yung karapatan doon nga sa pinag-aagawang teritoryo at pati na yung karapatan ng mga mangingisda. Sa katunayan, Cheryl, nung inalis yung barrier na yon, 160 tons ng isda yung nakuha ng ating mga mamamalakaya o ng mga mangingisda, no? At sabi ng Pangulo, iyan yung posibleng mawala sa atin kung ipagpapatuloy nga yung mga ganong aktibidad. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.